Ang mga lalaki, maayo kayo na mukiyot. Kamo bang mga babae, maayo pa pud ba mo mukiyot? O mas maayo pa mo sa mga lalaki?
Isa lang yan sa tatlong campaign events kung saan nagbitaw ng mga komentong sexual si Davao de Oro 2nd District Representative Ruel Peter Gonzaga na tumatakbo sa pagkagobernador. Sa isa pang video, direkta siyang nagkomento sa isang byuda at may pinagawa pa.
Sukol. Sukol man kakagoy din eh. Ihatag na kagagawad Argeliesa, pero gusto na ko sa lips. Sige na. 1, 2, 3. Ah.
Kahit asawa niya hindi nakaligtas.
Paningot magawad. Paulian tagahala. Pikangkang na.
Hindi naman ito pinalampas ng Commission on Elections. Sa isang show cause order na inisyu kahapon, binigyan si Gonzaga ng 3 araw para magpaliwanag. Ayon kasi sa Comelec Task Force SAFE, maituturing na discrimination against women at gender-based harassment ang mga pahayag ng kongresista na posibleng paglabag sa anti-discrimination and fair campaigning guidelines ng komisyon. Si Gonzaga ang ika-4 na kandidato na kinastigo ng Comelec dahil dito sa nakalipas na linggo. Nauna si Pasig Congressional Candidate Ian Sia na nakatanggap ng 2 show cause order dahil sa kanyang biro na pwedeng sumiping sa kanya ang ilang single mothers at sa pagkukomento niya tungkol sa katawan ng isang babaeng staff. Sumunod si re-electionist Misamis Oriental Governor Peter Unabia na nagsabing mga magagandang babae lang ang dapat maging nurse. At si mataas na kahoy Vice Mayor Jay Ilagan na tinawag na Laos ang kanyang kalaban sa pagkagobernador ng Batangas na si Vilma Santos. Sumagot na si Sia tungkol sa naunang insidente. Aminado siyang mapangahas ang kanyang pananalita pero nakikipag-usap lang daw siya sa kanyang constituents at bahagi raw ito ng kanyang freedom of speech. Hindi niya rin daw intensyong i-discriminate o i-harass ang mga babaeng solo parents. Giit niya wala siyang nilalabag at kung tutuusin daw, unconstitutional ang guidelines ng Comelec dahil labas sa mandato nito ang pag-implement sa Magna Carta for Women at Safe Spaces Act. Pero kahapon, pinaigting pa ng Comelec ang guidelines nito.
Ito po'y bilang response sa mga lumalabas lately na sa ating palagay may mga kabastusan at saka yung mga the use of languages na hindi dapat not necessary.
Sumulat na rin ang Comelec kay Mocha Uson dahil sa tinawag nitong sexually suggestive elements sa kanyang kampanya sa pagkakonsehal ng Maynila, partikular ang kanyang campaign jingle. Sabi ni Uson, ipinatigil niya muna ang paggamit ng kinikwestiyon campaign materials at nire-review niya raw lahat ng content para masigurong disente at angkop.
Kung mga botante ang tatanungin, hindi sila boto sa mga sexually inappropriate jokes. Pero hati ang opinyon nila kung makakaapekto ito sa ilalagay nila sa balota.
Kung sa akin, hindi, siyempre hindi maganda.
Bakit hindi maganda?
Ay, mga kunya, pangit yung tingnan, mga malalaswa eh.
Makakaapekto talaga yan eh. Siyempre, sino pipiliin mo yung kalaswaan ba yung pinapakita sa mga kabataan o yung hindi pinapakita ng maganda, yung hindi nagpapakita ng maganda.
Para sa akin, hindi naman.
Bakit ma'am hindi?
Eh, di naman kasi politika yung pinag-uusapan dun eh.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.